Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Roan's Vlogs. Ngayon guys, namili tayo ng mga Red Horse Litro at saka ng isang case na Gina Bilog, isang case na Quatro, tsaka Gatorade guys, yan. Tsaka isang case din guys na one point five namili tayo guys kanina. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili ko kanina. Guys! Guys, ang mga nabili natin kanina guys, bumili tayo ng isang case na one point five na Coke. Pahirapan guys talaga tayo ngayon ng paghahanap ng mga Coke. Tapos guys, bumili din tayo ng isang case na Gina Bilog, isang case na Quatro, tsaka pitong case guys na Red Horse Litro guys. Yan, one, two, three, four, five, six, seven. Yan guys. Ah! Ayun guys, may bumili lang guys. Yan, yan guys yung ating mga na pamili. Kalat na kalat pa ang ating mga paninda. Yan guys.
Na candy.
Alin yun?
Yung papa.
Pasok ka din, tingnan mo kalin bansa. Yan guys. Bakit? <laughs> Wait lang guys, may nabili. Ano bansa?
Pero wala.
Hmm. Ah, ayan guys. <laughs> Ano na? Oh, ayan guys. Magkano na ba ngayon ang bentahan natin sa isang perasong Red Horse? At magkano na ba ang ating puhunan sa Red Horse? Wait lang guys, tingnan ko lang aking... Ayan guys, ang puhunan natin ngayon guys, isang case na Red Horse, <laughs> sorry, nabubulol. Isang case na Red Horse litro ay five hundred fifty-five guys. Dito sa amin ang isang case na Red Horse guys, yung puhunan. Ang isang case guys, anim diba ang laman. Ngayon di-divide natin sa six. Bali guys, ninety-two point five zero ang tinatama ng isang bote guys. And guys, magkano ang pagbebenta ko sa aking isang boteng Red Horse guys? Yan guys. Pinag guys, kasi di ba lalagay pa natin siya sa rep, tapos nagbibigay pa ako ng upa sa mga maghahakot guys. Kaya guys, ang benta ko sa isang Red Horse ay one ten. Ngayon guys, one ten less ninety-two point, wait lang. one ten less ninety-two point five zero, may seventeen fifty tayo guys sa isang bote. Ngayon guys, itatimes natin siya sa six. Guys, may one hundred five tayo guys sa isang case na tubo, di ba guys? Yan guys. Napakalaki talaga ng puhunan sa isang case na Red Horse guys. Yan. Ngayon guys, um, Ngayon guys, uh, dito naman guys, dito sa amin ay one to eighty ang isang case nito guys. one to eighty divide twelve. one hundred six guys ang ating puhunan sa isang case, sa isang piraso nito guys. Yan. Pagbibili natin siya ng, wait lang guys, bibitan ko lang siya at baka mabagsak. Ayan guys, ang isang kwatro guys ay binebenta ko siya ng one twenty guys. Di ba ang puhunan natin one hundred six, one twenty less one oh six point six six. May tubo na tayo guys na thirteen point three four sa isang bote ng kwatro guys. Ngayon guys, di ba dose ang laman nun? thirteen point three four times twelve. May tubo na tayo sa isang kahong one hundred sixty. Tapos guys, sa gin bilog naman guys ay fifty-two ang ating puhunan sa isang bote na ganito guys. Pinagbibili ko siya guys na, wait lang guys namin na, ano. Ano Kuya Rek? Ilan? forty pesos? Wait lang guys. Ayan guys, may bumili ng Winsboro guys. Yan. Tuloy natin ang ating pagkukwenta ng mga puhunan sa ating tindahan guys. Yun guys. Ang benta ko guys sa bilog ay, wait lang ha. Yan guys, hindi na tayo matapos-tapos sa ating pagkukwenta. <laughs> Yan, may bumili kasi guys. Yan guys, ngayon guys, ang benta natin sa isang ganto na gin bilog ay sixty-five. Ngayon guys ay sixty-five less fifty-two. May trese tayo guys sa isang bote. I-times natin sa twenty-four. Yan. May three hundred twelve tayo guys pag naubos natin yung isang case na gin bilog. Ngayon guys, yan. Nakwenta na natin guys. Pasensya na at medyo nakakalimot sa sasabihin kasi mayat maya ay may nabili. Yan guys. Yan guys. Dito naman sa Alfonso Light, one liters. Yan, one liters nga. Yan guys. Ang, ang puhunan natin dito guys ay two seventy mahigit. Ngayon guys, ang pagbebenta ko sa kanya guys dito sa amin kasi madalang din naman, ilan lang guys yung aking, ang aking tinda nito kasi madalang naman itong bilhin. Ang mabilis dito ay Red Horse at Quatro at Gin. Kaya pa-anim-anim lang ang aking stock nito. Anim na peraso lang guys. Ba, minsan lang kasi may mga nagtatanong, lalo yung mga naliligo sa dagat. Ang puhunan ko guys ay two seventy. Ngayon, ipinagbibili ko siya guys ng thirty, ng three hundred. Eh di may tubo na tayong May tubo na tayong thirty pesos guys. Yan. Alfonso! O, ayan guys. Magandang buhay mga kasari. Bye-bye!